Daing!
Pinagsasabi mo daing-daing pa?
Ay, yung iniihaw ko!
Diyan, di ba?
Putang ina pusa! Ang init-init dyan, kakainin.
Tinakbo-takbo na ng mga pusa yan.
Puta kalokohan yun.
Ano ba natira?
Wala na akong buntot!
Tignan mo itong tatay ko, nag-iihaw pero wala siya. Ayan. May mga pusa pa na nakatambay dyan kanina. Kunin natin yung iniihaw niya. <laughs> Takbo natin yung iniihaw niya. Buntot lang iniwan natin. Dinala ko to.
Yan! Yung ano, kinuha mo rito?
Ha?
Yung daing!
Pinagsasabi mo daing-daing pa?
Ay, yung iniihaw ko!
Ewan ko sa inyo na sambay, alis kayo ng alis dyan yung pinagsasabi mo.
Putang ina naman ano. Sino ko kaya na andyan naka, ano?
Ewan ko sa inyo, naglilinis ako dito eh.
Ang ina mo! Ang ina mo!
Dito eh.
Ayos ka! Nakasarado ko itong pinto.
Sinabi ko, pinto, pwede mang aso yung umano dyan. Sinabi ko sa inyo.
Gago, nakasarado ito!
Ano?
Nakasarado itong pinto!
Ano nakasarado?
Ito! Ito! May lock dito!
Hindi ba kasi yung ano dyan?
Kakaalis ko lang, putang ina mo.
Ito naman kanina pa kayo wala dyan pa, sinabi ko sa inyo eh.
Gago! Magaganon lang sa akin eh.
Ano sabi mo?
Ang ina mo. Ang ina. Kaalis ko lang, tang ina ka, wala na agad.
Paano sila nung inaano ko? Nag-ayos ako dito, inaayos ko yung sa ano.
Ang ina niyan, anong ulamin niyan, tang ina ka.
Ay, huwag kayo nag-aayos dyan eh, kasi ba't kayo alis kayo ng alis?
Nakalabag lang yun doon, ganun yung ano, yung ulam, pwede ko ka nun, tang ina niyan, baka, yan yung asong putang inang ano.
Alis kayo ng alis, ewan ko sa inyo. Aso, pwede makakahuli na aso, nasa loob yung mga yan.
Hindi yan, hindi yan, sino sabi mo aso kukuha nun?
Yung mga yan. Ewan ko, may mga pusa dyan, di ba?
Putang ina pusa, ang init-init yan, kakainin, tang ina niyan.
Baka kinakbo-takbo na ng mga pusa yan.
Putang kalokohan yun.
Kasi iniiwan-iwan nyo.
Lul, pwede yung tang ina mo, baka sinabi.
Tignan nyo, ano ba natira?
Wala na akong buntot!
Buntot lang iniwan natin, guys. Tignan nyo, buntot. Bahala kayo dyan.
Wala yung buntot, tang ina ka.
Ano, hindi ba? Ayaw kumain ng buntot.
Tao kumuha tanga.
Pa!
Ano?
Ayan, iwan nyo pa yung niluluto nyo dyan.
Tamo, tang ina mo, iwan lang dito lang ako, may kinuha ko yung mangga, sabi niya mamaya na. Tang ina mo.
Mangga kanina ka pa wala dyan.
Saka mawawala ba yung hayop ka, tang ina ka, naka, ano yan, kakainin ng aso, gago.
Pusa nga yung kumuha niyan.
Pusa.
Tignan mo, ayaw ng buntot.
Tang ina mo, buntot.
Huwag mong iniiwan kasi yung mga ano.
Hindi maano yan, gago. Ina mo, tao kumuha yan, tang ina ka. Gago, tang ina ito na ano ko, nagtaka ko, buntot na natira, tang ina mo.
<laughs> Ayaw ng buntot ng pusa.
Hayop ka. Ayaw, tang ina niyan, gusto mo laman? Ina niya. Ay, sandali lang ako eh.
Oh, huwag mong iwan kasi. Diyan, puro alis ka ng alis.
Naandyan lang ako.